So what's up guys? To this vlog ay may mga ipapakita ako sa inyo ng mga naitago natin, mga na-collection natin ng mga lumang magazine, lumang comics. Andito yung mga nakalagay dito yung kay Nora Aunor. Ito, meron tayo ditong 1975 na top star, yan o. Si Christopher De Leon at saka si Tirso Cruz. Ito, may hawak tayo. Year 1975. Andito, laman dito sa loob ang mga story o mga istorya, mga balita andito sa loob ng mga kapanahonan nila ni Superstar Nora Aunor. Meron tayo dito. Meron tayong hawak dito na limang magazine. Meron din tayo nito, oh, yung si Bobot at saka si Vilma Santos. Ito ay year 1972. Meron tayo niyan. Yan oh. Ito yung mga sikat noong na dekada 60. Basta masikat sila noon ito. Meron pa tayo nito. Kung sino itong hawak ni Christopher, ano Tirso Cruz. Ito yan, oh. Meron tayo dito. Ito ay taon 1971. Meron tayong hawak nito. Meron tayo. Andito. Andito sa loob ang mga may mga mga story dito about ni Superstar Nora Aunor. Andito. Ito yung mga hawak natin bilang pag-alala sa kanyang pagkamatay ngayong buwan, 2020, year 2025. Meron tayong hawak dito. May mga back pa yan. At saka, meron pa tayo dito. O ito. Meron ding laman dito ito si Nora Aunor, si Superstar. Tribute natin ito sa kanya. Meron din tayo nito, oh. Yan, sobrang luma to. Ito ay year 1977. Okay, isisimulan natin dito sa isa, itong Top Star, oh. Andito si Bobot at saka si Vilma Santos. Ito ay year 1972. Maghahanap tayo dito ng mga issue, ang mga news, mga balita noong nailabas ito sa Top Star itong 1972. Meron dito akong nakita na ito, oh.
Andito o si Tirso Cruz, Tirso Cruz. Tama ninyo? Si Tirso Cruz. Meron ditong si Nora on Christopher Corner. Meron dito yan, oh. Yan, oh. Kita nyo, oh. Yan. Yung picture nilang dalawa, oh. Ayan, meron tayo dito. Oh. Yan, oh. Nora Christopher Corner. May nakasulat dito na sa tiping ng makulay na daigdig ni Nora ay kamuntik ng hindi makapagpigil si Boyet dahil sa inasal sa kanya ng ilan sa security guards. Hindi lang muna sina Boyet at dumating ang ganito, maging ingil ba ang artista? Basta tahimik lang si Vilma at si Bobot. Basta meron ditong nakalagay na Nora's Christopher Corner. Yan, oh. Ito ay ginawa noong 1975 to, ha. 1975. Meron pa dito, oh. Si Tirso Cruz the Third. Meron pa. Dami dito. Dito si Christopher De Leon, nandito. Tahimik na. Tayo dito sa mga lumang andito, maliit dito si Nora Aunor at saka si Christopher De Leon. Andyan, ipapakita ko yan mamaya. Parid yata to, parid. Andito pa ako si Nora Aunor dito. Si Bembol Roco, andito, Bembol Roco. Ano pa tayo dito sa issue na to? Bato-bato sa langit. May poster dito na bato-bato sa langit. Si Nida Blanca, ito ay Nida Blanca, Luis Gonzales, Nova Villa, Hermano Moreno, Christopher De Leon, at si Nora Aunor. May yun, ano. Yan. Meron yan, no. Ang tama'y huwag magagalit sa bato-bato sa langit. Si Nora Aunor yan at si Christopher De Leon. Ito yung issue na yan, no. Dito tayo sa isa. Ito si Tirso Cruz the Third. Ano tayo dito ng picture ni Nora Aunor. Meron dito si special cover ni Sajid Chan.
Meron nakalagay dito, Solid Noranians. Yan o. May nakalagay dyan o. Solid Noranians. Mga lumang mga picture. Kailangan natin i-scan to. Meron ditong picture. Ito oh, meron ditong si ganda ng belt ng ballet belt ni Nora Aunor oh. Yan oh. Yan oh, si Nora Aunor, yan oh, kita niyo. Si Nora Aunor, yan oh, naka-ballet belt. Si Tirso Cruz, Nadia Veloso at Pip sa pelikulang Plaza Miranda ng MG Production. Yan oh. Yan. Andito si Nora Aunor oh. Yan. Ang ganda ng ballet belt dyan ni Superstar. Oh. Ang ganda. Maghanap pa tayo dito ng mga Noranians. Yun ang laman sa dalawang magazine na to, nandun. Dito tayo sa kabila naman. Ito. Si Christopher De Leon at si Tirso Cruz. Ayan silang dalawa, mga katambala noon ni Nora Aunor, ni Superstar. Ano tayo dito? Guys. Oh, mayroon dito. Tipong of the Record. Inday Badiday. Meron pa dito si Inday Badiday. May issue dito na naagaw na ba ni Christopher ang corona. Ayan o, oh, ayan, dalawa sila oh. Ayan, kita nyo. Si Christopher De Leon at si Tirso Cruz. Ayan, meron sila din dalawa dito. Ayan o, new Pip Records, new song for Baker. Andito si Pip, si Tirso Cruz the third. Andito naman, Nora Corner. Andito yung kinasal na si Nora Aunor at si Christopher De Leon. Nora Christopher Corner. Meron dito nakalagay.
Kinasal na sila. Basahin natin ha. Tumawag sa amin si Guy at nag-anyaya sa kanila para doon kami kumain sa hapunan. Dito yung picture ha. Kinasal sila ni Christopher De Leon at ni si superstar Nora Aunor. Ayan, nakita niyo. Kita natin yan. Dito oh. Sa lumang magazine ito ay taon 1975. Taon 1975 pa to na magazine guys. Taon 1975. Maganda dito, i-scan to. Dito sa isa, maganda tayo dito. Mayroon pa ba dito? Wala. Dito sa isa. Wala, parang walang Noranians dito. Dito sa isa. Meron tayong isa pa ditong comics. Ay, ay. No, oh no. Nag-isi. Dahil sa sobrang luma na. Sabi, showbiz. Meron yung issue ng hiwalayan nila, ha? Naghiwalay. Grabe, sa sobrang luma na. Kawasaki, wala din dito. Sa isa, hahanapin natin. Issue ng hiwalayan. Dito ba yan? Hanapin natin. Merong issue dito sa hiwalayan, guys. Meron ditong Gloria Romero, oh. Luma na picture. Wala dito. Ay, sus. Hanapan natin.
So, dito oh, makita natin yan si Nora Aunor at saka si Christopher De Leon. So, man to. Tayo muna guys, hanapin natin. Meron ditong news. So, hindi natin nahanap. Andito yun. Masyado lang dumidikit yung mga comics natin ha. Yan. Meron. Ito mahanap guys. Top star. Ito, si Christopher De Leon at si Nora Aunor. Ano yung pinasal? Ito lang mga hanap natin. Tipong off record. Ito, oh, hindi ba diday? Andito si Sweet na sweet pa sila dito. Ito yung hawak natin. Maganda pa, oh. Buti na itago na to ngayong 2025 na. Hanapin natin yun. May nabasa ako. Si Nora Aunor, andyan. Hiwalayan, ang hiwalayan, ang hiwalayan. Isa-isahin natin.
Isa-isahin natin guys. Ulo. Saan kaya yun nabasa? May nabasa ako noon. May nabasa ako. Hanapin natin. Relax. Andito, oh. Ayaw, oh boy, on boyet. Ayaw ko munang mapag-usapan tungkol sa hiwalayan. Itong sino? Ay ano, Nora Aunor. Ito yung issue ng paghiwalay na nila. Yan. Mga maliit pa si itong si Lotlot de Leon yata ito. Oh. Maliit pa, oh. Yan. Nang makita namin si Guy sa nakaraang press content ng Pag-ibig Ko'y Awitin Mo, Looks ni Boyet. Ito yung hiwalay na sila nito. Naghiwalay na. Naghiwalay na sila. Yan, oh. Maliit pa ang bata. Oh. Yan, oh. Yung issue noon. Nung pagkahiwalay na nila. Yan, oh. Sabi ni Nora Aunor, ayaw ko munang mapag-usapan ang tungkol sa aming paghihiwalay. Yan ang sabi ni Nora Aunor. Ito ay year 1977. Yan, oh. Maliit pa yung mga anak nila, oh. Si itong bata na to, si Matt. Yung De Leon din, anak niya. Yan. So, i-scan na lang natin to mamaya. Dito mga collection natin. So, yun lang guys ha. Salamat pala sa inyong panonood. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking mga collection na naitabi ng mga magazine, comics. Yan o, naitabi natin. Mga sa kapanahunan nila ni ng namayapang si superstar Nora Aunor. Thank you. Thank you.